Sa bawat hakbang sa ilalim ng lupa, sa bawat paghinga sa dilim ng mga tunnels at mga forgotten caverns, may mga tanong na hindi basta-basta sinasagot ng libro, mapa o kahit ng pinakabagong metal detector. Ako ang inyong gabay sa mundong ito, isang treasure hunter na matagal nang nakikipaglaro sa mga sekreto ni Yamashita, sa kanyang mga tagapagtago at sa kanilang mga simbolong dinisenyo. Maraming beses, ang tunay na treasure ay hindi basta nakabaon. Nakabalot ito sa puzzle at minsan sa isang trap. Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isang komento mula sa ating ka-TH. Ayon sa kanya, napadpad siya sa isang lalim na minsan ko nang tinawag na point of no return. Yan ang lalim na 140 feet. At dito nagsimulang magsalita ang lupa. Basahin natin ang buong komento ni ka-TH. Hello sir, sa ilalim na 140 feet, nakakita kami ng marker na paa. Nung sinundan namin ang direksyon pa north, may lumabas na dalawang box na bato na magkapatong, pero sa left side may parang pader na ang itsura ay box din. Di pa namin nagagalaw ang box na bato sa gilid, pero yung sa unahan, nabasag namin ang kalahati pero walang laman. Ano sa palagay ninyo ang nakita namin? Yun na po ba ang load o hahanapin pa? Salamat po at sana ay masagot ninyo. Ang pahayag na ito para sa atin na matagal nang gumagalaw sa ilalim ng lupa ay hindi simpleng komento. Ito ay isang senaryo ng multi-layered trap system. Una ay may marker na paa o foot marker. Ang paa ay isa sa pinakadelikadong simbolo dito sa mundo ng Yamashita treasure hunting. Ito ay direksyong simbolo. Pinapakita kung saan ka pupunta pero hindi sinasabi kung paano ka dapat pumunta. Pangalawa, sa pagsunod sa north, lumabas ang dalawang bato na parang box na magkapatong. Isang posibleng false chamber marker ito. Sa left side, may isa pang stone formation na parang pader na box. Ang front box ay nasira ang kalahati, pero walang laman. Ito ang eksaktong sitwasyon kung saan maraming treasure hunters ang nagkakamali. Iniisip nila na baka false container. Pero bilang treasure hunters, alam natin kung walang laman ang unang box, hindi ibig sabihin na wala na ang load. Pagdating sa mga Yamashita treasures, kapag nakita mo ang unang box, yan ay unang yugto pa lamang ng puzzle.
Ang mensahe ng foot marker, ang direksyon ay hindi ang destinasyon. Kapag nakakita ka ng marker na paa sa ilalim ng lupa, isipin mo agad na navigation signal ito. Ang mga Japanese engineers noong World War II ay hindi naglagay ng paa para sabihin nandito mismo ang treasure. Ang paa ay parang arrow na nagsasabing dito ka dadaan o dito ka luluhod bago ka tumingin. Maraming foot markers ang intentionally positioned para iligaw ka, lalo na kapag sinundan mo ito sa straight na direction. Ang clues ng paa ay palaging may kapartner na environment. Kung ang paa ay nakaturo sa north, hindi ibig sabihin ay papunta ka lang ng north. Pwedeng ang isusunod nito ay distance measurement gaya ng steps or ang rotation ng direksyon gaya ng 90-degree turn sa poste o stone formation. Kung 140 feet ang lalim at biglang lumabas ang foot marker, tandaan mo, hindi ito entry marker. Ito ay confirmation marker. Ibig sabihin, tama ang lalim mo. Lumapag ka sa tamang layer, pero hindi pa yan ang final layer. Ang dalawang box na nakapatong, trap ba ito or gabay? Kapag nakakita ka ng dalawang stone boxes na nakapatong vertically, tumingin ka sa dalawang prinsipyo. Una, decoy container system. Ito ang tinatawag naming first attractor. Para sa casual hunter na mababaw lamang ang experience, ang logic dito ay simple. Ang box ay katumbas yan ng treasure. Binabasag nila agad, inuuna ang excitement at nahuhulog sa trap. Ang dalawang box ay maaring walang laman, pero ang pagkakatayo nila ay hindi aesthetic. Yan ay may dahilan. Ang vertical stack ay pahiwatig ng weight coding. Kung mabigat ang upper stone at mas madaling tanggalin ang lower stone, kadalasan ang clue ay nandun sa ilalim o sa tabi, hindi sa mismong loob. Pangalawa ay ang tinatawag na dual direction cipher. Tandaan mo, ang stack box ay katumbas ng two layers ng impormasyon. Hindi tungkol sa laman, kundi sa interpretasyon. Ang upper stone ang nagpapakita ng exposed direction. Ang lower stone, ibig sabihin may direksyon pero invisible, nakabaon sa lupa o nasa kabilang pader. Kaya kapag binasag ninyo ang front box at walang laman, hindi ibig sabihin maling spot. Ang ibig sabihin nito ay meron kang nalampasang basahin.
Ang left side stone na parang pader. Ito ang tunay na bintana. Kapag may dalawang box sa unahan at sa left side ay may stone wall box formation, ito ay classic Yamashita layout. Ang harap ay pang-distraction. Ang gilid ay pang-proteksyon o pang-daan. Kung ang left side ay parang pader, ibig sabihin concealed chamber panel yan. Hindi nila tatayuan ng wall ang isang treasure room na may air gap kung hindi ito may significance. Ito ang hinahanap mo, hindi ang front box. Ngunit huwag kang basta babanat ng demolition. Ang mga panel na mukhang wall box ay minsan plug stone. Ang ginagawa nito ay hinaharang ang full entrance papunta sa load. Sa likod nito, pwedeng may narrow passage papunta sa vault chamber o staging pit. Kung binasag ninyo ang front box at walang laman, huwag kayong tumigil. Kung di pa nagalaw ang left stone panel, dito kayo magkakaroon ng improvement sa paghahanap. Pero dahan-dahan. Kung may footprint marker sa simula, posibleng may companion trap din sa close proximity ng target. Ang katotohanan, lode, hindi pa, subpot pa lang. Pagdating sa katanungan na, "Sir, yun na po ba ang lode o hahanapin pa?" Direkta ang aking kasagutan sa katanungan na yan na hindi pa. Ang nakikita ninyo ay isang entry-level guardian setup. Foot marker, stack stone, pagkatapos concealed panel. Ito ang common triad ng isang medium depth Yamashita tunnel. Ang depth na 140 feet ay hindi lode level. Ito ay checkpoint tier. Dito sinusubok kung marunong kang magbasa ng signs. Sa tunay na treasure layer, kadalasan may mararamdaman kang environmental shift. Humuhupa ang hangin, nagbabago ang amoy ng lupa, naririnig mo ang tunog na parang humihinga ang chamber. Ang presence ng mga nakapatong na bato ay indikasyon na may gating mechanism sa likod. Hindi sila naglalagay ng double box sa harap ng loading vault. Masyadong risky. Ang tunay na lode ay laging nasa protected cavity na may full symbol integration tulad ng cross, triangle, turtle, coffin o sun and moon markings. Kung wala kang nakitang ganitong signs, hindi pa iyon.
Ang aking kabuuang analysis. Ito ang pinakamahalagang mindset. Hindi treasure hunting ang trabaho ng lakas. Trabaho ito ng pag-iisip. Kung makakita ka ng dalawang boxes na walang laman, hindi ka natalo. Ang ibig sabihin lang ay naipasa mo ang unang exam. May tatlong sinabi sa komento na nagbigay sa akin ng malinaw na sagot. Una ay ang 140 feet deep. Yan ang karaniwang tier ng pre-vault layer. Hindi pa ito deadlock chamber. Kadalasan may ventilation point sa ibabaw o sa side, kaya may concealed panel. Pangalawa ay ang left side box wall. Ang mga Yamashita engineers ay walang hilig magtayo ng wall sa side na walang epekto. Kung box shape ang pader, ibig sabihin artificial, hindi natural formation. Kaya bakit siya box? Ito ay box dahil literal na blocker o gateway ito. Pangatlo ay ang walang laman ang front box. Hindi sila magbabaon ng pera, ginto o sealed bar sa likod ng facade na unang babasagin ng tao. Ang load chamber laging nasa lugar na pinakamahirap basagin pero pinaka-safe na pasukin. Ibig sabihin, wala sa harap. Kaya ang aking payo dito ay huwag ninyong ituloy basagin ang pangalawang box sa unahan. Mag-triangular excavation kayo sa left panel, top, side at saka ilalim. Huwag diretsong gitna. Kung may hollow sound, yun ang clue. Sa kabuuan, kung gusto mong matagpuan ang yaman ni Yamashita, hindi sapat ang barena at lakas ng loob. Dapat alam mo rin kung ano ang hinahabol mo. Katulad nito sa 140 feet, foot marker, stack stone, concealed side panel para sa mga una pa lang sa field. Mukhang walang kwenta. Pero para sa mga nakikisayaw na sa mga multo ng digmaan, ito ang kanilang musika. Ito ang kanilang paraan para piliin kung sino ang karapat-dapat. Kaya sa mga nakakakita ng box at walang laman, huwag mawalan ng pag-asa. Hindi ka nabigo. Ibig sabihin lang, pinapasok ka na nila sa loob ng kanilang logic. Ngayon, ikaw naman ang gagalaw. At dito nagtatapos ang ating video na ito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.